Yan mga paps, na-pick up na po natin yung pangatlong booking natin. Doon nga si pa kalusugan lang, 370. Yan lang yung karga niya, isang polycarbonate lang. Good afternoon mga paps, panibagong araw, panibagong biyahe na naman tayo. May unang biyahe na pala tayo nakuha. Unang biyahe natin mga paps, doon nga si pa San Juan, 424. Ito yung karga niya. Floated panel lang. Punta na tayong pick up location. Papunta pa lang drop off, 4 kilometers sa halagang 424 mga paps. Papunta na tayong drop off. Papunta na tayong drop off mga paps sa may San Juan, J. Ruiz. 4 kilometers papuntang drop off. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog kasi nag full storage yung cellphone ko, nagloloko. Kaya di tayo maka-video. Yan mga paps, dito na tayo sa drop off ng unang biyahe natin. Bali, binababa na ni tatay yung karga natin. Yan lang, floated panel lang. Sige tay. Yan mga paps, tapos na tayo sa ating unang biyahe. Bali, abang-abang naman tayong pangalawa. Let's go. Yan mga paps, may nakuha na tayong pangalawang booking natin. Simula dito sa tambayan namin, papuntang pick up location, 2 kilometers. Papunta na kami sa pick up location. Yan mga paps, dito na tayo sa pick up. Bali, kakarga muna namin to mga paps. Mga Korean food lang pala to mga paps. Update ko kayo mamaya pag nakarga na natin. Yan mga paps, sa pick up na natin yung pangalawang biyahe natin. Simula pala dito sa pick up, 1 kilometer lang papuntang drop off sa halagang 345 yung karga niya. Korean food lang mga paps, papunta na tayong drop off.
Wish 107.9.
Yan mga paps, dito na agad tayo sa drop off. Bali 1 kilometer lang kasi yun, malapit lang. Sa halagang 345 mga paps. 1 kilometer yung drop off. Pwede na. Malapitan lang tayo mga paps. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi yung cellphone ko na full storage. Kaya tinamad akong mag-vlog. Ay, ngayon nag-vlog ulit tayo. Araw ngayon ng Biyernes. Alauna na tayo nagbiyahe. Simulang bumiyahe. Update ko kayo mamaya mga paps pag binaba na natin.
Yun mga paps, tapos na tayo sa ating pangalawang biyahe. Bali dito na ulit ako sa Tambayan. Abang-abang naman tayong pangatlong biyahe mga paps. Oras pala natin ay 3, alas 3 na. Kadalawang biyahe pa lang tayo. Let's go. 7,000. Yan mga paps, may nakuha tayong pangatlong booking natin. Simula dito sa Tambayan, 1 km papuntang pick up. Papunta na tayong pick up location. Yan mga paps, na pick up na po natin yung pangatlong booking natin. Doña Josefa, Kalusugan lang, 370. Yung lang yung karga niya, isang polycarbonate lang. Papunta na tayong drop off mga paps. Bali simula dito sa pick up, papuntang drop off, 2 kilometers lang. Sa halagang 370. Punta na tayong drop off. Let's go. Motor lang siguro yan. Yan mga paps, dito tayo sa drop off ng pangatlong biyahe natin. Bali na drop na natin. Pag naman tayo sa pang-apat, bali na traffic na kami sa Maynila. Friday kasi ngayon, tsaka traffic talaga ngayon. Kaya tapos na tayo sa ating pangatlong biyahe. Abang-abang naman tayo pang-apat. Let's go. Yan mga paps, may nakuha tayong pang-apat na biyahe natin. Bali simula dito sa tinambayan namin, papuntang pick up location, 2 kilometers mga paps. Papunta na tayong pick up location. Ginagawa kasi dun sa Araneta. Kaya dito talaga lahat. Yan mga paps, dito na tayo sa pick up ng pang-apat na biyahe natin. Bali ano, lipat bahay, mga gamit sa bahay lang. Karga na natin ito mga paps. Ito yung pang-apat na booking natin mga paps. Doña Imelda, Doña Imelda lang sa halagang 345. Karga niya. Lamisa tsaka foam lang.
Simula dito sa pick up, mga 1 kilometer lang yung habol ng Doña Imelda, Doña Imelda lang. Halagang 343. Yun mga paps, papunta na tayong drop off ng pang-apat na booking natin. Malapit lang naman to, Doña Imelda, Doña Imelda lang. Yun mga paps, dito na tayo sa drop off ng pang-apat na booking natin. Bali, binababa na nila tayo. Dito na lang kayo mamaya pagkatapos na tayo magbaba mga paps. Let's go. Yun mga paps, tapos na tayo sa ating pang-apat na biyahe. Abang na tayo pang lima kung mayroon pa. Dito na ako sa ano eh, malapit sa garahe na. Uwi na tayo. Yan mga paps, bali garahe na tayo. Ito po yung kinita natin ngayong araw ng Biyernes, 1193. Apat na booking yan mga paps sa Lalamove. Naka-apat na biyahe tayo ngayong araw ng Biyernes. Yan mga paps, bali garahe na tayo. Naka-apat na booking tayo ngayong araw ng Biyernes mga paps. Ang kinita natin ay 1,193. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog. Kasi yun nga, dahil dun sa cellphone ko. Makapohon, makabili tayo ng GoPro pang vlog natin. Yun lang po sa araw na to mga paps. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta ng aking mga video. Salamat po sa inyo. Let's go.